Meron na tayong pinirito, tapos
Isang mapagpalang araw at masayang pagbabalik sa ating YouTube channel mga ka-adventure. At panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. At sa araw na ito ay biglang adventure. At uh, kagagaling lang natin sa Coron mga ka-adventure. So na-timingan na uh, napunta natin sila mama na nagpicnic, kaya ito, nakapagpamana tayo at hindi naman tayo nabigo dahil kahit sobra-sobrang labo ng dagat mga ka-adventure ay pinagkalooban pa rin tayo ng blessing. So samahan nyo naman ako sa ating uh, simpleng adventure na gagawin para sa araw na ito. Let's G mga ka-adventure!
So, mga three kilos siguro to. At magandang uh, araw siyempre sa inyo lahat. So sa araw na ito mga ka-adventure, uh, nagkaroon tayo ng biglaang vlog. Gawa ng kagagaling lang natin sa Coron, tapos uh, sila mama uh, <laughs> nagpicnic mga ka-adventure. At nahuli tayo ng dating. So kararating lang natin at ngayon nagsaing sila. So mamamana tayo mga ka-adventure. Uh, mag-quick dive lang tayo, tapos uh, doon na tayo mamamana mga ka-adventure. Papunta dito. Tapos <laughs> yung mga kasama ko mga ka-adventure na yun. <laughs> Nandun sila. <laughs> So maghanap lang tayo ng pwede nating may ulam sa araw na ito or pang-ihaw. Tignan natin kung ano makuha natin mga ka-adventure. Gawa ng first time natin mag-dive sa uh, area na ito. So sana maraming blessing. So ayun, let's G mga ka-adventure.
So quick dive lang ang ating ginawa para sa araw na ito mga ka-adventure. At syempre gaya ng ginagawa natin ay warm up dive muna tayo, gawa ng three days tayong hindi nakapag uh, dive. So ito, warm up lang muna tayo at uh, bago lang tayo nag-dive. So first time natin mag-dive sa area na ito kaya medyo kabado pa talaga tayo at hindi natin alam kung ano yung may encounter natin dito. At isa pa, sobrang labo ng dagat, as in talaga mga ka-adventure. Kaya tamang uh, pakiramdam lang muna tayo sa area at uh, check lang muna kung anong pwede nating matira at anong pwede nating ma-encounter.
At na nakapag-warm up mga ka-adventure, ito binaba ko sana ang uh, samaral na nakita ko. At kaya lang bumulusok siya dun sa pangpang kaya hindi ko na pinilit. At ito, may pawikan pa na lumapit o dinaanan <laughs> tayo. So hindi natin siya napansin kanina kaya ayun, nakagulat din siya mga ka-adventure. Same kami. So second dive mga ka-adventure, another samaral na naman ang target natin dito. At medyo mailap talaga ang mga isda sa area na ito. At hindi na rin ganong active yung mga corals niya. At medyo mas maraming patay kaysa sa mga buhay na corals. O yan o, napapansin nyo sa video natin. So sayang, ang dami din sa samaral kaya lang sobrang iilap mga ka-adventure. At after fifteen minutes na paghanap ng pwede natin mapana mga ka-adventure, ito may dumaan sa atin na malaking green jobfish. At dito sobrang lapit na sana kaya lang uh, hindi ko kagad nakalabit yung trigger kaya sayang hindi natin tinamaan mga ka-adventure. So dito mga ka-adventure ay pabalik-balik na tayo sa tabing aplaya at medyo negative talaga ang paranain. Buti na lang sumalubong itong uh, samaral sa atin at uh, nakatira pa tayo mga ka-adventure. So ito na po ang ating naging unang isda para sa araw na ito. So grabe din kasi yung labo kaya uh, ang hirap maghunt pag ganito yung sitwasyon mga ka-adventure, tapos bago lang tayo sa area. At ito, buti na lang uh, nakasamaral pa tayo. So pabalik-balik na tayo dyan mga ka-adventure. At nung malapit na tayo konti sa aplaya ay ito may bumangga sa atin na malaking talakitok. At ayun, tinamaan natin mga ka-adventure. Grabe, unexpected na makatira pa tayo. Ano, kung napapansin nyo sa video yung alikabok ng dagat, grabe talaga. At ang matindi lang dun mga ka-adventure, sumabit yung monoline natin sa rubber kaya pati yung rubber natin at pana ay sinama ng isdang ito. So dito dinrap niya sa may bato mga ka-adventure at sinabit. Akala ko dito mga ka-adventure ay hindi ko na makuha yung pana ko gawa ng medyo malalim na rin yung area na ito. At dinrap niya doon, so inikot niya sa bato. Mabuti na lang talaga at uh, makalipas ang ilang minuto na pag-aantay ay ito, naging success naman yung pag-recover natin sa isdang ito.
So mabuti na lang mga ka-adventure, pagbitaw ko sa tali ng pana ay biglang umatras siya at paghila ko, ayun, sumama. So thanks be to God at hindi natin pinahirapan masyado. So grabing kasaya ako dito mga ka-adventure, gawa ng sobrang labo ng dagat, nakahuli pa tayo ng ganito kalaking talakitok. Grabe, napaka-blessed talaga. So nung itatali ko na sana yung isda na nahuli natin mga ka-adventure, ito may humarap sa atin na lapu-lapu, kaya dinira ko na agad at hindi ko muna tinali yung putian na nahuli natin. So dito ay good size na siya, kaya binanata na natin mga ka-adventure at naging success naman. So dito ay kung aling palapit na tayo pauwi bago pa sila natin <laughs> nahuli. Grabe talaga oh. Talagang nagkasunod-sunod. So ito na po ang ating naging ikatlong isda para sa araw na ito. Lapu-lapu mga ka-adventure. So may shoutout po pala tayo sa last part ng ating video na ito mga ka-adventure, kaya uh, abang-abang na lang po sa lahat ng mga masya-shoutout natin. So maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at uh, laging panonood sa ating mga simpleng adventure na ginagawa, at maraming maraming salamat po kay Mami Austikyo na nag-sponsor sa atin ng pana, at uh, kay ate na nag-sponsor sa atin ng bagong makina, at kay Ma'am Michelle and Sir Joseph na nag-sponsor ng bagong pana kay uh, Papa, at kay Ma'am Cory Jubiliar and Sir Ichiro from Canada na uh, tumulong rin sa atin na makapag-provide ng camera. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat mga ka-adventure, and God bless us all. And for the last fish of the day mga ka-adventure ay ito, nakakita tayo ng isang pirasong Manilano na malaki na at uh, tumatiming tayo mga ka-adventure. So nagfi-fish call tayo dito at nagfi-free fall. Yun o, grabe, medyo mailap siya mga ka-adventure, pero kunin natin siya sa padahan-dahan na paraan. Ayan, so inaantay ko siya. Ang tagal ng antay ko dito mga ka-adventure. Yan, pahabaan talaga ng pasensya ang kailangan dito.
At ayun, sakto, pagbalagbag niya mga ka-adventure ay kumuha lang tayo ng magandang pagkakataon at yun oh, tinamaan mga ka-adventure. Ayos, so ito na po ang ating naging huling isda para sa araw na ito.
Pang-ulam.
At dito mga ka-adventure, hilain ko na sana, kaya lang ayun, nabunot at buti na lang mga ka-adventure pumasok sa bato. Kaya ito, hinanap pa natin siya at after ilang minuto mga ka-adventure na pag-aantay ay uh, nakuha rin naman natin siya. So ito po yung mga nangyari mga ka-adventure. Finally mga ka-adventure, lumabas din siya at dito, binwertahan agad natin. At ayos, pabalik na naman <laughs> sana siya sa loob. So tinamaan din natin mga ka-adventure, kaya nakuha talaga natin ang isdang ito. So thanks be to God dahil kahit sobrang labo ay hindi naman tayo nabigo. So pagkatapos nito ay umuwi na ako mga ka-adventure at bumalik na ako doon sa aplaya. At pasensya na kayo kung hindi tayo masyado nakapag-video doon mga ka-adventure, gawa ng uh, maraming music, baka makapiright tayo. Di sayang din naman yung pinaghirapan natin kung uh, masayang lang dahil sa copyright. So yung ibang isda po pala natin mga ka-adventure ay ibinigay ko po sa kanila. So yung malaki sana ay nag-decide ako na ihawin namin, kaya lang ayaw din nila mga ka-adventure dahil yung ibang isda na nahuli natin bukod sa talakitok ay sobra-sobra na raw yun na pang ihaw-ihaw nila. So panggas na lang natin, kaya nag-decide tayo na ibenta na lang din natin mga ka-adventure at nag-iwan tayo ng isang pirasong pang-ulam.
So, iuwi natin, ibenta na natin gawa ng hindi na rin nila maubos. So, ibibenta natin. Ayan. Tapos yung iba, nandun mga ka-adventure. So, pag-uwi, bago natin ibenta. Pa-thumbnail!
So mga ka-adventure, dito na tayo sa bahay. Yun oh. Yung ating talakitok.
Tarakito.
Talakitok for today's video. Mga three kilos siguro to. Yun oh. Diyan yung makakaalaman mamaya pag tinimbang natin.
Hmm, malaman mo na eh.
Grabe ang tama nyo, tagos talaga. Akala ko iwan ang pana ko sa ilalim eh. Sinabit niya.
Buti mo.
Ating pangulam, Manila nun. Tapos G T.
Tinanggal mo ang drama?
Pangulam. Yung mga ka-adventure, ah, karating lang natin sa bahay. At yung huli natin ito. Yun oh. Tian.
Itong anak niya. Kaluoy.
<laughs> Yung mga ka-adventure, ah, sinubukan ko lang yung tinira kanina. Ah, two meters range. Kung malakas pa ba. At ito yung ating pangulam.
<laughs> Ito na lang daw ulam namin mga ka-adventure.
Oh. Hmm. Anak yan.
Ibenta namin yung malaki mga ka-adventure. Wala siyang gas.
Wala tayong panggas mga ka-adventure. So sakto kararating lang natin galing Coron.
Salamat nga sa Diyos.
At buti na lang may blessing tayong nahuli.
Nakakahuli siya. Hmm.
So ito. Yun oh. Okay kayo. So timbangin natin mga ka-adventure. Ah, video. Ah.
Okay.
Nasa estimated. Oy.
Parang nagbibiro ah. Ayusin mo muna. Matumba yan. Ayusin mo muna yung ano. Dito na ko ipatong mo.
Oy.
See? Agoy. Sabi tatlong kilo.
four point eight kilos mga ka-adventure. Yun oh.
Ikaw na kuya.
four point eight. Wow.
four point eight mga ka-adventure.
Mapapawaw ka na lang talaga mga ka-adventure. Yun oh. So ang gagawin muna natin mga ka-adventure, uh, ihatid natin itong isda sa buyer. Tapos itong dalawa, yan, asikasuhin nila mama. So sila muna magluto. Tapos ako, i-deliver natin itong panggas natin. So ayun, okay kayo. So tara mga ka-adventure. Tapos pag-uwi, banlaw tayo, and then maya maya kain tayo gabihan. <laughs> So let's go, let's go. Hapon sa inyong lahat mga ka-adventure. At kararating ko lang po, nakabanlaw na tayo. So
Ah, ito, naprito na nila mama yung isda mga ka-adventure. Yung ginawa nila, hinati yung uh, Manila nun. Tapos yung bandang buntot, pinirito, yung ulo ay sabawan para makahigop tayo ng masarap na sabaw mga ka-adventure. So, ito na. Meron na tayong pinirito. Tapos yung ating namumula na sili mga ka-adventure. At meron tayo ditong bahaw. <laughs> Hindi, kaninang tanghali lang ito sinaing mga ka-adventure. Ayan. So, kain tayo. Yung sinabawan mga ka-adventure, uh, malapit na maluto. So, antayin lang natin tapos kainan na. So, antayin natin saglit mga ka-adventure. Yun, no? So, naluto na ating sinabawan mga ka-adventure.
Matatapos na si Nona.
Yun, no? Grabe ang taba. At yung ating binirito, ito, kain tayo. Si mama nagkain na. Tayo na lang yung nalit mga ka-adventure.
Tagal kayo.
So, kain tayo. At ito, salamat sa Diyos. At nakahuli tayo ng pang-ulam. So, galing tayong kuron mga ka-adventure. Hindi nakadive agad tayo. So, kumita pala tayo sa araw na ito ng uh, four point eight mga ka-adventure times one fifty. So, kayo na lang po mag-times kung ilan yun.
Kuya!
Basta malapit po siya mag five kilos.
Kuya, alam mo ba yung cellphone na saan?
Yun.
Ha? Saan? Hindi ko man alam.
So, four point eight times uh, one fifty mga ka-adventure. So, yun po yung kinita natin sa araw na ito. At ito, may ulam pa tayong naiwan. At bukod doon, yung ibang nahuli natin, uh, binahagi din natin sa mga kasama natin doon kanina sa ano, nag-picnic. So, kain tayo mga ka-adventure. Ayan, meron tayong sausawan dito.
Pagkatang walang dingas.
Sausawang uh, maanghang. So, bago ang lahat, pray first mo muna mga ka-adventure. Yun, no? So, tikman muna natin ang ating piniritong mga ka-adventure. Yan, no? Piniritong Manila nun. Sausaw natin sa siling maanghang.
Tubod ko kang kangki.
Mm.
Tubong kang kangki.
Anghang. Mm.
Kuya, pagkatapos mo dyan, nakapahirap.
Mm.
Eh, ayaw ko. Ayaw ko sila, bye. Hmm, sana kuya yung pinapanood ko. Si kuya naman, nililipat niya.
Huy!
Meron pala tayong langka dito mga ka-adventure.
Pinalakasan ni Kuya.
Hmm?
Pahina-hina mo lang.
Langka. Ah, galing dun kanina mga ka-adventure sa pinuntahan natin. So ito. Tikman natin.
Mm.
Lasang langka nga. Sarap. May isang ulit ito. Kano, kinuha nyo na.
Mm.
Hmm.
Binanatan ni mo ano.
Sarap tayo ng sabaw. Kaya na natira mga ka-adventure. Yan o, masarap to kainin yung bandang palikpik niya. Hmm. Mm, crispy nito mga ka-adventure.
Moana, alam mo yung higaan ng Miming?
Hmm. Hmm.
Higaan.
Oo, dinala na ba niyo sa cottage?
Ala, naglabasan na sila.
Hindi natin masyado nakapag-video sa beach mga ka-adventure. Gawa ng mga copyright tayo. Puro video okay kasi meron dun eh. Kaya hindi na tayo nag-video.
Wag, wag, wag. Alis kayo dyan.
Ayun, so
Alis kayo dyan.
hmm. Di na ko. Ayun oh.
Day, hindi ka magkain.
So shoutout po kay Ma'am Alona Shibata. Yun, keep safe po palagi ma'am and God bless.
May kanin pa. Sara, nag-aral?
Lami kayo.
Hala, grabe kapagod. Oh. Saan kumain?
Yon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga ka-adventure. At bago po tayo magtapos sa ating video, ay dadako po tayo sa ating shoutout. At maraming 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 salamat po mga ka-adventure sa patuloy na suporta. At laging panonood sa ating mga simpleng adventure na ginagawa. So, isinulat ko na po lahat ng mga nagpapa-shoutout. At ito, back to back to mga ka-adventure. So, uh, lahat po na nag-comment sa ating video ay isinulat ko po dito. At paantay na lang po sa pangalan nyo na mabanggit natin. So, first of all ay shoutout po sa ating mga O F W dyan. At lalong lalo na sa ating mga solid at especially sa ating mga uh, silent viewers dyan na patuloy pa rin sumusuporta sa atin.
Na lang.
At kung ikaw ay uh, hindi pa nakapag-subscribe ay baka naman.
Hindi ako nagkagawa.
So, first of all ay ito, shoutout po kay Ma'am Corey Jubilear and Sir Ichiro from Canada at kay Ma'am May Austiq from Hong Kong.
Wala ba doon mapat? Wala ba tayo?
Ayan, keep safe po ma'am palagi. At kay Ma'am Oliva Mendoza at sa Mendoza family, shoutout po. At kay Ma'am Emma Gokong, shoutout po. At kay Ma'am uh, Uh, Maita Purino, shoutout po from U A E. At kay Ma'am uh, Michelle and Sir Joseph from California. At kay Ma'am Imelda Cañete. At kay Ma'am uh, Sabina Isquera. Ayan, shoutout po ma'am. At kay Ma'am Nishimura Maria Aime, shoutout po. At uh, happy happy birthday din po kay uh, Sis uh, Shaina Micaela Ibanez. And ayun, advance po. Uh, happy, oh, belated happy birthday po nung June twenty. Ayan, so sa lahat po nag-birthday ng uh, June ay happy happy birthday po sa inyong lahat mga ka-adventure. Ako po ay June seventeen din nag-birthday. At uh, advance happy birthday po kay uh, ka-adventure Herman Bargula. Ayan, so shoutout po. At uh, advance happy happy birthday this June uh, twenty-seven. Ayan, God bless po. So happy happy birthday sa inyo lahat. And ayun. So shoutout po kay uh, ka-adventure Danilo Adalim, shoutout po. At uh, shoutout din po kay uh, Brad Jomari Ibanez at kay Sis Marisa Ayos. Ayan, at sa lokal po natin dyan. And happy happy S P B B po sa darating na July at sa inyo pong sambayan. Maraming maraming salamat po sa Diyos. So shoutout din po kay Aiko Mipanday. Ayan, at kay uh, Ronald Abraham ng Kogyo, shoutout po. At kay Jobin Kambari. Yan, shoutout bro, dive safe always. At kay uh, Idol George Medina, shoutout po. At kay Ma'am Gretchen Copia, shoutout po. At kay Bini Racho, shoutout po. Uh, kay Chad Summers ng Bohol, shoutout po. At kay June Fishing T V, shoutout. Uh, kay Pin Expert One Life History na nagbigay sa atin ng casting, shoutout po. At kay uh, Milibo Gaming, shoutout po. At kay Idol G R Silaga ng Agusan, yan, shoutout po. At kay Bartolome Fua, shoutout po. Uh, kay Idol Romil Di Hilia at sa family Di Hilia ng La Carlota City, Negros Occidental, shoutout po. At kay Leonon's Fishing Adventure, shoutout po. Ayan, keep safe palagi. At kay uh, ka-Adventure Richard Caldamo, shoutout po. At kay ka-Adventure Leonardo Adrino at sa anak niya na si Leah from Indonesia. And God bless po palagi kung nasan man po kayo naroon, ma'am. At kay Raxel Y T V Mix, shoutout. At kay uh, ka-Adventure Roberto and John Laxina from Angeles City, shoutout. Uh, kay Idol uh, Romeo Iscamelan, shoutout. At kay Siranico and Daika Binanlao, shoutout po. At kay uh, Jerevic de la Cruz, shoutout po. At kay Bon Romero, shoutout. Uh, kay G M Gileto ng Boracay at sa lahat ng Boracay Espero dyan, maging kay uh, uh, Gabi Ramal, shoutout po. At kay Oliver Valiao, yan, shoutout po. At kay Maki Gileto ng Boracay, yan. So, sa lahat po ng uh, Boracay Espero dyan, shoutout po. At shoutout din po kay Sechor Pepe at kay uh, Manny Pepe at kay Michael Pepe at kay uh, Aisha Vinice R P P. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga ka-adventure. Ayan, keep safe palagi. At kay uh, Cabisio from Gensan City, shoutout po. At kay John Montun, shoutout. At kay Adventure Junjung, ayan, solid rin natin to. At kay uh, Ariel Aquino, shoutout po. At kay Idol Romel Matias, shoutout. At uh, shoutout din po kay Ka-Adventure uh, Crescencio Abalos, shoutout po. At kay uh, Jess Sapanta, yan, big shoutout. At kay uh, Sharon Lagros Lagrosas, shoutout po. At kay Bartolome Fua, shoutout po. At kay Ma'am Lydia at sa Dinis de la Cruz family from Naic Cavite, big shoutout po sa uh, family niyo po at uh, sa lahat po ng taga Cavite dyan. At kay Lucas C, shoutout po. At uh, siyempre sa Harabas at uh, Native Channel, Jay Adventure, Buhay Isla, uh, Primitive, Tribo, at Ariel Fisherman, at sa lahat po ng mga legit kanipo vloggers dyan. Uh, shoutout po sa inyo lahat at keep safe palagi. At kay Idol Steve Ubias, shoutout po. At kay Bernil Lostreno, yan, shoutout po sa inyo lahat mga ka-adventure. At kay Osilito uh, Oliver Ron, shoutout po. Ayun. So shoutout din po kay Rafi Bantilan at sa family Bantilan, shoutout po. At kay Bay Dexter, shoutout. Uh, kay Ka-Fishing, uh, kay Idol Fre Frederick Akar, shoutout po. At kay Wawi Madrid, shoutout. At kay Daniel T. Ocampo. At ang palas natin ay si Noyax Auto Parts Trading. Ayun, shoutout po. Uh, at ayun, maraming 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 salamat po sa inyong lahat mga ka-adventure. Maging sa hindi po nag-skip ng ads dyan ay uh, malaking tulong na po yun sa kagaya ko na bago pa lang po na-monetize at uh, kamumonetize lang. So maraming maraming salamat mga ka-adventure sa patuloy na suporta. And kita-kits tayo ulit sa ating next adventure. So maraming salamat and God bless us all. So yun mga ka-adventure, let's go.